Good morning, guys! It's already five thirty. Ay siya. five thirty after natin maghilamos, mag-pray, diretso na tayo dito sa kusina para magluto. Luto tayo ng hotdog. Jaran. Ayan. Baon niya ng ating estudyante, guys. Everyday talaga, ano, five thirty ako nagigising kasi nga may estudyante. So, kailangan natin ipagluto ng almusal at ng kanyang babaunin. Sa umaga, prito-prito lang naman talaga tayo. Hotdog, ayan, isda, itlog, ganon. Pero ngayon, ayan, hotdog muna. Ito muna. Then after nito, magsasangag ako ng kanin. And then gigisingin ko na yung ating estudyante para makakain na and makapasok na, guys. Ayan, bali na iba lang yung routine ng ating life sa ngayon. Ayan, magsasangag ako, guys. Lagyan ko ng toyo. Nabago yung routine ng ating buhay. Kasi nga tayo ay sumasama kay Kuya Bal sa pagmimisyon, kasama si Maria. Nandito na si Maria. So, nabago yung routine ng ating life. So, sa halip na dito tayo sa bahay at magla-live sa uh, umaga is, ang live selling ko, guys, is gabi na lang. Sa gabi na lang after ni Kuya Bal mag-premiere. Or kung maaga man kami makakauwi. Ayan. Ganun pa rin, mga six or seven, magla-live selling ako. Ayan, kagaya kagabi, anong oras na yun ako nag-live selling? nine. nine to ten. Ayan, nag-live selling ako ng nine to ten. So, isang oras lang naman yan, guys. Isang oras tayo magla-live selling. And, ayun. Sa umaga, sasama tayo sa ano, sa misyon. Pag may mga pagkakataon. Siguro pag may mga pagkakataon naman na may importante akong lakad, hindi tayo makakasama. So, ayun. Yun yung nabago sa routine ng ating life. Meron pa kaming natirang paa ng manok kagabi. Yan, ininit ko na lang. Tapos na tayong magluto nito. Pinagigising ko na yung aking estudyante para makakain na. So, mamaya uli, guys. Ayan, guys, nakagayak na tayo. Kabihis na. At uh, naghihintay na lang tayo sa chat ni Maria. Habang naghihintay, nag-edit muna ako, nag-upload. Para mamaya, i-ano ko na lang yon.
I-upload ko na. I- ini-unlisted ko lang muna para mamaya upload na. So, habang naghihintay, marami naman tayong nagawa. Hindi ko na na-video guys kanina yung pagluluto ko. Pag, ah, yung pagkain namin, pagluluto, ay, yung et cetera, et cetera. Yan, yung mga ibang ginawa is hindi na natin na video kasi nga, alam nyo naman kapag umaga is nagmamadali talaga lagi tayo. Oy, tapos uh, nandito pa yung aking alaga na laging nagpapasaway. Ayan, ito siya oh. Tingnan nyo yung aking alaga oh. Say hi! Diba? Hi ka dyan sa vlog ko. Hi muna sa vlog! <laughs> Lagi yan nakabantay sa akin guys kapag ako ay uh, nandito nag-e-edit. Nagbabantay din yan. So mamaya aalis ako. Susunod yan sa akin. Hayaan ko na lang muna sa labas kaysa sa makulong siya dito sa ano sa loob. Hindi naman yan lumalayo guys. So mamaya, ayan, next, sana naman tayo sa lighthouse. So mamaya uli guys. Guys, <laughs> ayan, nandito na kami sa lighthouse. Sama si Maria. Nandito si ano, si Aling Berta. Nilinis. Tapos, ayan, nilinisan namin yung ref. Nilabas namin dito guys. Para malinisang mabuti. Ayan. Si Maria magluluto ng pusit. Ako maglilinis dito. For today,
Pusit! Adobong pusit!
lemon and garlic sa
Ikaw na.
Mamaya pa na, babad muna natin kay babad muna sa sobra.
Hindi, nawala yung amoy.
Mm-hmm.
Tapos, pag na, na, naanuhan na yan, Dang, isingaw lang, buksan lang ba?
Oo.
Para sumingaw.
Kasi hindi naman nila sinasaksak.
Oo. Para di mamaho.
Ano yun? Sinay?
Oo, te. Ngaeng.
Oo, pang bao siguro.
Pagbaon?
Mm.
Bakit hindi ba kita magluluto?
Ay, liwanag na sa mata. Ako, may may posibilidad ka pang mabuhay sa dagat, pero pag sa taas wala na.
Kain.
Kasi may pagsabog pa yung eroplano. Isa.
Tapos na natin linisan yung ref, guys. Dito lang muna natin.
Pero kung ako'y manonood, hindi na ako mag-live.
Kasi singawin natin para ano, matanggal yung amoy, buksan.
Para matapos na tayo ano.
Tapos, para sumingaw. Yan. Ito lang muna natin yan, guys, para makatulog. Mamaya pagbalik, saka natin yung ayos. Ayan po, si Aling Berta.
Hello. Good morning to all.
Hugas. Sama po namin yan ngayon sa misyon.
Pag masakit sa pag...
Naghihintay lang po kami kay Kuya Bal.
Hindi pa lumabas si Kuya eh.
Hindi pa lumabas si Kuya.
Kay Birador ito.
Wala na, nakabantay na
Waiting.
Kay, Bar kay Birador ito.
sila na.
Ang susunod.
Hmm.
Ibira yan?
<laughs>
Parang suot yan kahapon ni Kuya ano.
Dito nina.
Sino? Si Kuya Macau.
Macau.
Hindi yun.
Ha?
Iba ba yun? Ay, hindi. Green yun. Green.
Hindi na yan?
Kay Birador ito.
Green.
Hmm.
Ayan o. Malinis naming iniwan ang kusina, guys. Lahat ng pinag... Ano namin dyan. Lahat ng aming ginamit ay aming hinugasan. Si Maria po ay busy muna, nagyayaw-yaw. And ayan sila.
Dang, ang ganda ko dyan sa ano mo.
Ang
Parang matangos
Ha?
aking panilas na andoon sa
ang ilong ko dyan.
Oo nga, ang ganda mo dito. Wait lang. Ipipicturean kita.
Iniwanan ko nung tayo, nung kami ay
Oo, oh, tingnan mo.
O, di ba?
kwanda, sumak.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Maglalaro muna siya ng ganda-gandahan.
Nga daw. Kunin ko nga daw, idol.
Tuwan-tuwa.
Hindi nga.
Idol, nasa
Tuwan-tuwa siya.
At saka parang ang kinis ng mukha ko.
yung susi noon?
Tingnan mo.
Ako din, o, diba? Kumikinis yung mukha namin dito, guys.
Dito iba, oh. Tingnan mo, oh. Oh.
Ay, wag na tayo dyan. Wag muna dyan. <laughs> Nakikita yung ano, mga butas-butas ng mukha namin dyan.
Diba?
So, dito muna kami sa camera namin.
Hayaan mo na. Hindi yan magbabago.
So, ayan. Hintay-hintay lang tayo kay Kuya sa pag-alis.
Mama Lina Libay, shout out. Hi, Leah. Sis Leah Olga, shout out.
Mamaya po ulit. Bye-bye.